Hello people, so call center sa Malaysia. Bakit ako nag-call center sa Malaysia? Sweldo, yun ang gustong malaman ng mga tao tungkol sa sweldo, mga practices, at kung nagbabalak kayo mag-Malaysia, ito yung video na dapat panoorin nyo. Call center lang ha, hindi ko alam yun sa mga ibang trabaho kasi call center lang naman naging trabaho ko dito. Tapos, sweldo, benefits, yung ganon. So, nasa Pinas, marami na akong call center na napasukan sa Pinas. Since probinsya lagi yung pinag-istayan ko. Sa Batangas, sa Baguio, provincial rate siya. So, sweldo ko it's either 14,000 per month or 18,000 per month. So, never pa ako na-experience ng 20 and above. Nag-compute ako kung 2,000 per month ang savings mo versus sa 20,000 pesos ang savings mo per month. So sabi ko makapag-abroad. So pumunta ako ng POEA yata yung pinuntahan ko. Tapos online na pala yung paghahanap ng trabaho, tinuruan ako. Tapos may nakita ako na post. Actually, yung pinsan ko galing dito sa Malaysia, sa company namin dati. Tapos, yun nga, di nag-apply ako. Ang gustong-gusto ko dito sa application dito sa Malaysia, hindi ko alam sa ibang bansa, ay madali lang. COVID noon, puro online ang application. Tapos, kahit yung second company ko ngayon, online din ang application, kaya tuwan-tuwa ako. Ang time lang nalalabas ka ay ang time lang nalalabas ka ay medical. Tapos, yung ano, yung papasok ka na. Ay, pupunta ka na ng airport. Yun lang yung ano, yung time na ano, hindi siya mahirap, sobrang dali. Lalo na yung second na punta ko. Kahit naman yung first na punta ko eh. Kaso noon, yung first time, nung nasa COVID nga, nagpasa pa ako ng passport ko sa Malaysian Embassy para tatakan ng visa. Ngayon hindi na, online na lang yung visa online. Sobrang bilis, nag-apply ako ngayon, kinabukasan lumabas, nagulat nga ako, tapos nilabas na yung ticket ko, tapos sunod-sunod na, nasa ano ako noon eh, nasa Manila ako noon, nasa may Manila Bay ako.
Na basta nandun ako, nakain yata, naglalakad or something. Tapos dumating yung message sunod-sunod. So nakapunta na agad ako ng Malaysia. So yun yung ano, yun yung sa process kung bakit kumpara sa ibang bansa dito ako nakapunta. Kasi alam ko mahirap doon sa ano eh. Pangalawa, walang mga placement fee, walang mga kung ano-anong fee. Pangatlo, wala akong ginastos. Kung hindi yung visa, ginastos ko pero nare-reimburse siya. Magkano lang yung visa? 200, mga 2,000 pesos lang. 3,000 pesos siguro. Parang ganun, re-reimburse ng company. Plane ticket, sagot nila. So, wala ka talagang paproblemahin. Madaling-madali talaga makarating sa Malaysia. Tapos, yung mga papeles handa pa nila. Ngayon, pagdating ko dito, kahit sa first company ko, 1 month na free hotel. Tapos, yung second company ko ay 1 week lang free hotel. Astig na mga hotel eh. Ngayon, after nun, maghahanap na kayo ng, ay hindi, within that 1 month or yung 1 week na yun, maghahanap na kayo ng titirahan. Tapos, marami naman kayong mahanapan kasi yung kumpanya tumutulong mismo sa paghahanap ng company, ay ng tutuluyan nyo. So, walang problema doon. Next ay, pag-usapan natin ay benefits. Ang benefits dito ay, simula muna tayo sa medical. So, sagot lahat. Yung mga normal na sinasagot sa medical, yung limit nila mataas. Yung sa dati kong company, 10,000 ringgit yun. Sabihin na natin nasa 120,000 pesos ang sagot sa hospitalization. Yung gano'n, di ba? Pero dito sa second company ko, nasa 40,000. So, nasa 400 plus thousand. Kasi ang alam ko, sa Pinas, nung nasa MaxiCare ako, parang 100,000 per sickness. Kaso yung dito, ano yun, for lahat na yun. Lahat covered na lahat ng sickness nun. So yung 400,000, pag na hospital ka, na ano nga ako, na ano ko sa basketball, inopera na ako, linagyan akong bakal.
No.
29,000 ringgit. So pagpalagay natin 300 plus thousand, ano, sagot lahat ng ano yun, ng medical, ano, ng insurance. Ngayon, yun yung maganda dito. Tapos, so insurance, alam ko meron din yata. Hindi ko na masyadong inano yan. Sweldo. Simula tayo sa sweldo. Nung sa dati kong company, sabihin na natin ang sweldo ko doon ay nasa 40 to 40, hindi, above 40,000 pesos ang sweldo ko doon. Tapos, i-minus mo yung titirahan mo. So, kung hindi ka naman maarte, doon ka sa medyo malayo-layo na konti or doon ka sa hindi masyadong magandang tuluyan. Pero maganda naman dito, ayos naman lahat ng mga ano dito eh, ng tirahan. Doon sa medyo malayo-layo, hindi masyadong maganda. Pagpalagay natin 5,000 pesos. Pwede na 5,000 pesos eh. 5,000 pesos, 6,000 pesos, 7,000 pesos. I-minus mo na yun sa 40,000 mo. Tapos, ang kagandahan dito, mura yung mga bilihin. Merong nagva-vlog na ano, kasi tinatamad na ako mag-compute nun eh. Kasi ako magastos ako kaya hindi ko rin alam. Yung mga matitipid, yun sila, dalawa silang mag-boyfriend, girlfriend. 200 ringgit, oh, sabihin mo na lang 3,000 pesos ang budget nila sa pagkain sa isang buwan. Di ba? 3,000 pesos. Pang ilang araw mo lang yun, <laughs> yung 3,000 pesos. Ngayon, so 40,000 ng ganyan, no? Yung swelduhan. Tapos may OT pa, may mga ganyan-ganyan pa, no? Tapos may incentive pa. So pag-usapan na lang natin yung bago kong company. Hindi ko bibigay yung masyadong details kasi ayaw ko mag-compute. Pero ganito yung computation ha. So pagpalagay na natin ang sweldo ko ay 50,000. Yun yung basic. 50,000, no? Tapos, ang OT per hour ay 1,000. RDOT na 8 hours, pagpalagay natin 4,000. Pagpalagay natin na ganun yung computation ha. Tapos, pagpalagay na natin, o di yun na yun, di ba? So, pagpalagay na natin 50,000 yung sweldo ko, malapit na doon yung ano, mas mataas na ng konti doon. So, 50,000 ang sweldo ko plus RDOT na isang araw, pwede ka lang mag-RDOT ng isang araw eh. So, 4 times ka mag-aano, 4,000, di nasa 16,000 na. So, 66,000 na yon. Pagpalagay na nating mag-OT ka ng 1 hour per day, eh 5 days, eh di 500, 2,000, oh, di nasa 20,000 na. 20,000 plus 66,000 ay 86,000. Walang kahirap-hirap na 86,000 ang sisweldoin mo dito. Sa account ko ha, sa account ko lang. Yung dating account ko toxic pero nag-OT pa rin ako doon dahil nakikipag-usap ko sa customer or kung ano-ano pinaggagawa ko doon eh, kahit hindi ko alam <laughs> yung sinasabi ko eh. Dito sa bago kong company, Yung grammar at saka yung accent, hindi pinag-aanuhan yung ano, kahit mali-mali <laughs> grammar mo. Promise. Tapos madali yung account kasi kahit yung mga ano, yung mga information na tinatanong ng customer, <clears throat> ginugoogle mo lang. Ganun siya kadali ha, ganun siya kadali. Merong knowledge base pero <laughs> i-google mo lang kunyari blank nung company tapos yung hinahanap ng customer. Lalabas na sa Google yung sagot. So kahit hindi ka na doon sa knowledge base maghanap. Yun yung una. Ito pa. Ay, meron pa pala, di ba? 86,000 yon. Tapos pag na-hit mo yung target, may additional kang 2,000 ringgit. So nasa, pag pala na 20,000 na, tina times 10 ko lang ha. Minsan kasi times 12 dito or times 11 point something, 11.80, 11 point something na ganon. So 86,000, eh, na-hit mo yung target. So 106,000 na. No, ako nagsasabi sa inyo, hindi ako mahilig mag-OT. Eh, ngayon kailangan ko mag-OT kasi marami akong gustong bilhin eh. Mga 360 camera, drone, Nintendo Switch. Promise, sa isang swelduhan nyo, <laughs> kaya niyong bumili ng sabay-sabay ng lahat ng gusto nyo. Nung umuwi ako, ganun ginawa ko. Bumili ako ng drone, 360 camera, gimbal na may camera, tapos laptop, gaming laptop, <laughs> promise. Benta ko ulit. So yun nga. So, aabot ng 106,000. Times 10 lang yung multiplication yun ha. Oh, sa tingin nyo, gagastos kayo ng 50,000 dito para may matira pang 50,000 sa inyo ulit? Na ano, hindi, mura dito, mura tubig dito. Mura tubig, mura kuryente, kahit yung aircon naka-on ng ano, walang problema. Tapos ang maganda pa dito, transportation. Transportation dito, halos lahat merong it's either train, bus, yung ganon. Tapos mura lang. 'Di ba? Malayong malayong lugar, ang babayaran mo ng mga 30 pesos lang, parang ganon. Sobrang layong lugar nun ha, kasi naka-train ka, kasi nga mura dito. Tapos may mga free buses pa sila dito. So merong na akong mga katrabaho na yung lugar nila dinadaanan ng free bus, free yung papunta nila pa uwi, 'di ba? So yun nga. So aabot ng 106,000 ikumpara mo naman sa Pinas na lahat ng ano. Tapos yung TL mo toxic pa. Dito hindi. Sabagay, pag TL mo dito yata Pilipino, toxic eh. Pero yung TL ko, astig yung TL ko, Pilipino siya. Yung TL ko dati, hindi siya Pilipino. Wala siyang pakialam. Pag nag-absent ka, as long as meron ka medical certificate na ipinasa, pipicture mo na gano'n, sisend mo sa kanya. Wala nang tanong-tanong. Sabihin niya, pagaling ka, something something. Sa Pinas, kapag nag Nagpaalam ka or something something na may sakit ka, so medical certificate hahanapin, check pa ng TL mo yung Facebook mo. Titignan ng TL yung Facebook mo, may sakit nga ba to? Oy, bakit nagpo-post to ng something something ng ano? Dati nadali ako ng ganyan eh. Yung nanay ko nasa hospital. Siyempre, stress na stress ako galing trabaho. Nagpa-foot massage ako. Eh, nagpasa ako ng medical certificate nun. Sinabi pa nung TL ko na, oh, bakit nagpapaspas pa ka pa? Akala ko ba nanay mo? Di ba, para matanggal naman yung stress ko dahil syempre yung nanay ko maano na, tapos diba, para yun, ganun sa ano eh, toxic yung mga ano eh, toxic ang mga Pilipino na ano eh, sa management. Dito hindi, konting kausap lang, konting ano, as long as reasonable naman yung ano mo, di ba? Yun lang. Basta ngayon, sobrang dali nung account ko. Kung ano nang sinasabi ko sa <laughs> ginugoogle ko lang. <laughs> Tapos ang matindi, yung company namin, bawal kasing gumamit ng mga external ano, di ba? Meron siyang sariling ano, ChatGPT. Parang binayaran niya na ChatGPT, tapos co-branded niya. Ito ko na kinukuha yung ano, yung paliwanag, lalo yung mga mahirap kausap na customer. ChatGPT, kunyari, si customer is ganito. <laughs> Kaya ang ganda ng ano sa company namin ngayon eh. O, di ba? Kaya para sa akin ha, kasi may napanood ako na ano, sa US siya. Wala natitira eh. Kaya yung mga nagsisimula pa lang doon, unless malaki na yung swelduhan mo, minsan nagdadalawang trabaho, ganyan-ganyan, kung ano na mga binabayaran yung mga tax. Dito, ang tax dito, hindi ko alam mga dati yung sa dati kong company, hindi ko natitignan yung payslip ko ngayon eh. Yung sa dati kong company, parang 1,000 pesos lang ang tax, 100 ringgit. 1,000 pesos sa 100,000 na sesweldoin mo, 1,000 lang yung tinatax, parang ganun. Di ba? Kaya gusto ko dito sa Malaysia. Magtatagal, ano, plano ko magtagal dito or kung hanggang sa makaipon ako or something. Kasi madali nga yung ano. Pero ayoko na rin syempre magtrabaho na. Pero dito, yun nga, mag-iipon ako hanggang sa magbi-business na lang ako sa Pinas. Kailangan stable muna bago ako umuwi. Pero maganda nga dito, dahil ngayon makakaipon ka. Huwag ka lang siguro magastos na labas ka ng labas, pasyal ka ng pasyal. Yung mga ganun, magastos yun. Mura pa din, pero yung sinasabi ko na 20,000 o mga na or mga 4, mga 30,000 na masasave nyo per ano, walang mangyayari na ganun kung may pagka magastos kayo. Katulad ko, Grab food ako ng Grab food.
Yun, di ba? Pag sa labas, kung saan ako kumakain, oh, di ba? Ang nabili ko lang mga electronic gadgets. Yun. Kaya, kung may mga nagbabalak sa inyo, huwag nyo na pag-isipan, tuloy nyo na kasi maganda yung living dito. Maganda yung, anong tawag doon? Mababa yung cost of living. Tapos maganda yung ano nyo dito. Kunyari nasa condo kayo, no? May swimming pool kayo, may gym kayo, tapos alam mo yung condo sa Pinas, ganun naman yata mga condo talaga eh. Swimming pool, may gym. So hindi nyo nababayaran yon kasi nasa condo nyo na yon. Kasama na yun sa pagpalagay natin, pagpalagay mo ng 10,000 pesos yung ano, kunyari lang ha, at high-end na master bedroom na may sariling banyo na yun. Kunyari, yun yung kinuha nyo. 10,000 i-minus nyo sa 106. Yun ay kung nag-OT kayo ha. Kung hindi naman, edi nandun lang kayo sa 60,000 na i-ano nyo sa ano sa OT, i-minus nyo doon sa sweldo nyo yung ano, yung 10,000 na ano, o di meron pa rin kayo 50,000. Di ba? Basta astig dito, mapapansin niyo yan pag bumili kayo sa tindahan. Ang dami niyo na nabili, magkano lang yung nagastos niyo. Mura. As in mura dito mapagkukumpara nyo. Kahit yung tsokolate, mura dito. Meron pa rin ano, meron pa ding ano, yung mas mahal dito. Kunyari gupit. Nasa 200 pesos yata gupit dito. 'Di ba sa Pinas 50, 60, ganun lang ang gupit dito. Massage, nasa 1,200, 'di ba? Meron sa Pilipinas na massage na ano lang, na 250. Yung pumunta ako sa ano, Quiapo, 250 lang eh. Tapos, yun, yung mga ganon, may pagkamahal yun. Pero kung pagkain lang din ang pag-uusapan natin, sobrang mundo, pagkain, kuryente, lahat. Makakaipon talaga kayo. Tapos yung pagsisend ng pera naman sa Pinas, madali din. Kasi pwede nyong idiretso sa GCash o pwede nyong idiretso sa ano. May mga iba't ibang card na pwede kayong kuhanin na pang remittance. Diba? So napakadali para mag-send ng pera sa Pinas. Kaya para sa akin kung hindi nyo lang din masisecure yung above 100,000 na sweldo, Malaysia na lang kayo. Malapit pa sa Pinas. Magkano lang ang pamasahe nito kung gusto nyo every week kayo mag-uwian ng ano, papunta ng, merong mga ticket na 5,000 pesos lang ha. Di ba? Oh, 5,000 pesos. Kung gusto nyo buwan-buwan kayo <laughs> umuwi ng Pinas, pwede. Tapos balik na lang kayo dito ng ano nyo. Balik na lang dito kayo ng pagpapasok na kayo. Yon, yun ang kagandahan dito sa Sa Malaysia. Madaling makapunta, mura bilihin, sobrang daming pwede nyong puntahan na libre lang, katulad ng planetarium nila, libre, tas yung mga park nila dito, libre. Hindi katulad sa Pinas, halos lahat ng kilos mo may bayad, di ba? Dito, halos lahat libre. Free bus na nga lang na transportation eh. Pwede ka sumakay doon sa bus, tapos magpaikot-ikot ka, tapos yun na. <laughs> Hindi ka ano yun doon. Kasi nga free bus yun eh. Yun yun. Tapos, culture dito, kapares din naman ng call center na ano, yung first call center na pinagtrabahuan ko, halos puro Pilipino kami. So, hindi mo ma-feel na wala ka sa Pinas kasi puro Pilipino din. Pero mas toxic pa yung mga ano, kasama Pilipino eh. Chismis, mga ganito, ganyan. Pag ano ha, sa call center na. Ngayon, mas marami akong katrabaho na Malaysian, Malaysian na Indiano, Malaysian na Incheck, or yung Malaysian na super Malaysian na. Yung Malaysian talaga na mukhang Pilipino. Yon, mas marami akong ganun na katrabaho. Okay naman. Ganun din kung ano yung ano, yun nga lang, English ka ng English. So, yung mga madaling maubusan ng English dyan, <laughs> maubusan kayo kasi pag nagtanong ka, lalo na sa mga supervisor, English yun. Minsan mapapagano ka, I'm thinking about the word, mga gano'n, yung mga gano'n. Pero yung company namin, promise, hindi sila specific sa, hindi sila concerned sa grammar. <laughs> Kahit anong grammar at accent, okay lang yata doon eh. Hindi naman sa inaano ko sila, pero nagulat lang ako dahil sa, di ba sa Pinas talagang mga grammar Nazi yung mga TL or mga QA. Dito hindi, kasi hindi anong English yung ano nila eh. Nai-gets nyo? Yon. Kaya kung nag-iisip kayo, tuloy nyo na yan, lalo na kung magaganda ang kumpanya. Ang mga kumpanya dito na meron dito, tdcx, Teleperformance, Concentrix, yan yung mga ano eh, yan yung mga ano dito, Concentrix, Teleperformance, ano pa ba? Madami, madami pa, madaming, madaming ano dito. Pero yung kumpanya ko ngayon, promise, ang ganda. Kasi nga umaabot ng 106,000. Kasi yung mga katrabaho ko na umuwi, na bumalik dito, nasa 40,000 yung sweldo nila. Eh ako, di ba? Tapos pag nag-OT ka nga, sinasabi ko sa'yo, tapos hindi rin sila, ano, yung ngayon ha, yung ngayon, hindi sila, ano sa, ano, yung Yung mga outbound, outbound, tapos kunyari nagre-research ka, kunyari after call. May mga naka-call out, pero ako never pa ako na-call out. Hindi katulad sa Pinas na sobrang ano, tatawagin agad yung pangalan mo, di ba? Mas cool nga dito. Pilipinas toxic ang ano ng call center. Ilang call center nang napuntahan ko. Toxic na toxic, konting galaw mo na ano, may gets nyo? Yun. Yun lang. Kaya ako nagbabalak talaga kayo. Tas lalo na first time nyo na ano, Malaysia. Maraming opening sa Malaysia na call center. Yun. Kaya kita nyo, nung sa first company ko, may nag-offer sa akin ng ano, oh, dito naman ako. Dahil, di ba? Oh, yun lang. Nakakaipon talaga kayo dito. Meron akong kilala na ano, ang lakas niya mag-OT. Sa dati kong company yun na nakapag-ipon siya ng 500,000 pesos sa loob ng isang taon. Tapos umuwi na yata siya after nun. 500,000 pesos. Anong part sa Pilipinas at posisyon ang <laughs> makakaipon ka ng 500,000 pesos na may nagpapadala ka pa at gumagastos ka din? Anong part sa Pilipinas ang makakaano ka? Ang ganda ng mga ano dito, ang ganda ng mga ano na. Katulad ng biruin mo, additional 20,000 pag na-hit mo yung target. Saan ka nakakuha ng 20,000 na pag na-hit mo yung target? Nagulat nga ako nung nalaman ko eh. Kung hindi mo naman na-hit yung target, baka magkaroon ka ng 1,000, 10,000, o baka magkaroon ka ng 5,000. Sobrang lalaki nung ano, ng pera na makukuha mo. May mga pinagkaiba nga lang, katulad ng ang leave dito ay hindi na convert sa pera. 'Di ba sa Pinas, pag hindi nyo naubos yung leave nyo, magiging pwede siyang i-convert sa pera na basta may ilang days na pwedeng convert sa pera. Yun dito hindi. So kung hindi kayo nagkakasakit, tapos yung sick leave nyo, sa Pinas di ba nako-convert yun? Dito hindi. <laughs> Kaya yung mga hindi nagkakasakit, lugi kayo doon sa leave nyo. Annual leave, alam mo yung mga ganun, hindi, basta hindi sila no-convert. Tapos kapag kapag above 40,000 ang sweldo nyo, hindi magiging double pay yung pag may holiday dito. Additional ano lang, additional leave. Parang additional rest day, parang ganun yata yun eh. May additional rest day kayo na pwede nyo i-take something something na ganun. Kung above 40,000. Kapag below 40,000 pesos naman yung sweldo nyo dito, saka siya nagiging double pay pag pinasukan nyo ay holiday.
Ano pa ba? Yun lang. Maraming pasyalan, maraming pwedeng puntahan. Marami rin Pilipino dito. Halos lahat ng kanto, puro Pilipino. May parang mall dito, Kotaraya ang tawag, na halos lahat ng Filipino food meron doon. So hindi nyo mami-miss. Kunyari, gusto nyo ng Lucky Me Pancit Canton or gusto nyo ng bagoong <laughs> toyo na ano, lahat yun imported sa Pilipinas yun. Medyo mahal nga lang pagka ganun. So, kaya hindi nyo na kailangan magbaon ng mga kung ano-ano pagdating nyo dito. O nga, isang bag lang dinala ko kahit yung pabalik ako dito, isang maliit na bag lang. Sa bagay, nandito naman yung mga gamit ko eh. Kasi umuwi lang ako sa Pinas, tapos para mag-apply dito sa bagong ano, sa bagong company. Di ba? So yun lang. Kung may questions kayo, mag-comment lang kayo dyan. Tapos malay nyo, matulungan ko kayo sa pagpunta dito sa Malaysia. Or pag may katanungan kayo or something, i-clear natin. Or pwedeng gumawa din ako ng video kung may suggestion kayo. Yun lang. It's your boy Melvin and I'm out.